Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang katanungan, pinahihintulutan ba sa babaeng may dalaw o may, rug, may regla o may dugo sanhi ng panganak na pumasok at magtatambay sa masjid? Halimbawa, ang gusto niyang kunin sa masjid ay makikinig ng lecture o aattend ng symposium o kaya ay uh, magtatambay lang sa masjid. So dito mga kapatid, uh, kung dadaan lang siya, walang problema. Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, illa abiri sabil. So inihalintulad ng mga ulama sa lalaki o babae na junub, ika nga nakipagtalik sa asawa, kung hindi pa nakaligo at dadaan sa masjid, ay walang problema kung dadaan lang. Pero kung magtatambay sa masjid at makikinig ng lecture, dito po nagkaroon ng opinion ang ating mga ulama. Pero kay, para kay Imam Ahmad bin Hanbal, walang problema sa kanya na uh, magtambay pa rin ang babae sa masjid. Bakit? Kasi ang pananaw ni Imam Ahmad bin Hanbal, wala daw matibay na katibayan na nagbabawal sa babae na magtambay sa masjid dahil ang pinagbawalan lang talaga yung junub. Po, yung junub, ibig sabihin yung nakipagtalik sa asawa na hindi pa nakaligo. Samantala, ang babae po na may dalaw ay wala pong matibay na katibayan na siya po ay uh, katulad ng junub. Ay hinahalintulad siya sa uh, junub. So pero ang pinakamainam ay ang iwasan po ang magtambay sa masjid, maliban na lamang kung dadaan lamang o may kukunin na importante din, lalabas din po. So yan lang pong kunting kaalaman. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi.